Ayan mga kaming, ah, ito nilanggam yung keyboard. <laughs> Ayan. Kita nyo. Ayan. Dami. Ayan. Ang keyboard na to ay A four Tech. Yan. Namatay na lang yung mga langgam. Yan. That's din. Langgam. Yan. Bakit ba nilalanggam ang keyboard? Yan. Gawa nung ano, ito. Ayan. Gawa nung parang itong goma na yan. Ayan. Kinakain nila. Mas yung nagiging ano, ganyan. Bubu. Parang ginagawa nilang bahay. Ayan. Ah, pagka ganito ay wala na. Papalitan mo na ng ano to, yung ganito. Kaso hindi ko lang alam kung may nabibili niya. Ang ginagawa ko dyan, pina-, nililinis ko. Pag pwede pa, pipindot pa. Ayan. Buo pa tong mismong keyboard niya. Yun lang mga keys, hindi na pipindot. Yung gawa kasi ng goma naubos na. Kaya hindi siya napipindot. Ayan. Para maiwasan siguro, uh, wag na lang magpakain sa ano, computer. Bawal, ipagbawal ba? Ganito na yung nangyayari. Ayan. Hindi ko lang sure kung may nabibili sa Shopee or sa online na uh, ganyang keys. Hindi ko alam kasi tawag dyan. Ayan. Sinare ko lang sa inyo mga kami. Nilanggam yung keyboard. Eh. A four Tech yan eh. Ano ba? Ito. Ay, mag-focus. Tank. Ah, basta A four Tech.